So, oh, cleaners ah. Ayun, clean naman ang clean ng clean ni Popol. Lalo yung clean yung clean ko. Ay, ba yan? Very good ang dalawa. Galing naman. Clean mo na yung egg. May mga rice ka pa. Clean mo na.
Wala talaga.
Huwag mo nang mag-jump around ha. Kalakarin nyo lang.
Wala, hindi gumagana. Mami na, pakikuha nga yung gunting.
Saan mo nilagay? Clean lang yun ah.
I know what gunting is, ready. I know what gunting is. Scissors.
Water yan ah. Give Popol water.
Putik naman katakot naman ito. Kasi may warning na nakalagay.
I-unplug mo.
Microwave warning.
Wait, this one.
Microwave energy, do not remove this cover.
Huwag mo i-on ah.
Mami, alalayan mo nga ako.
Oh.
Kasi mamaya umano to eh.
Dali ah.
Mamaya mangisay ako dito, walang nakatingin sa akin.
What is it? Nakasaksak?
Nakaano lang. Pero may power daw to. Oh, yan yung voltage niya yan.
Ah, baka na charge. Ano kailangan mo sa akin?
Mag-sit ka muna dyan. Basta meron lang nakaantabay sa akin na pwedeng mag-ano ng first aid.
Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Gagawin mo, umupo ka lang dyan, tignan mo lang, abangan mo lang ako, mamaya mangisay ako dito. Huwag kang lumapit, huwag kang lumapit. Basta, kasi mamaya magganyan ako, ganyan ako, ganyan ako. Walang nakakaalam.
Ganon?
Gets mo ako?
Ba't galit ka?
Eh kasi ang nakakainis eh, parang aayaw-ayaw eh.
Ba't ako, ano? Ano parang ano-ano?
Parang napipilitan sa lahat ng bagay na ano.
Ano napipilit? Ah, sumama ka na naman.
Sige na, sige na, basta i-ano mo lang.
Stress ka na naman sa buhay mo.
Mag-ano ka lang dyan.
Dadamay mo na naman ako.
Ang dami pang katanong-tanong, sinabi ko lang na ano.
Ikaw ang daming satsat. Sabi mo gusto may pihitan. Parang kang tanga.
Huwag kang magsasalita ng basta-basta dyan. Mamaya maano ko dito eh.
Ay!
Ano gago? Umayos ka, Vilma. Hindi ka nakakatuwa.
<laughs>
Gago.